yun na. Oo. Oh. oh. na eh. Nagpaunti-unti na siya doon sa gilid eh. Lana, di ka na nakapag-minor eh. Dire-diretsyo ka. Hindi, ah, Ha, nakatingin ka? Oo. Yung ano nyo, nakabukas yata ito. Matay itong mga motorcraft. Buti, hindi kayo tumama sa bato. Ayun na pa naman no? Kasi lang nakaraan, tumama sa baton. Okay lang siya, okay lang. Naano lang talaga. camera. Ikaw palay lang ka. Dito na ako na ano. Dito, hindi na siya nakaano? eh. Hindi na siya nakapaglaban. Kasi pag hindi mo kabisad dito, Walang masakit, walang ano. Hindi, may mga kasama naman siya.